Magandang hapon ho. Ayan, galing ho kami sa veterinary. At pina-check up namin ang ilong ni Husky dahil napapansin ko, meron siyang mga parang itim na spot sa ilong niya. Siguro yun ay acne, sabi rin ng veterinary. Kaya binigyan kami ng Mupirocin para sa kanyang ilong. Ilalagay daw namin daw ito na three times a day for seven days. Yon, eto lang naman talaga dapat ang bibili namin. Eh, natuwa kami, pumunta kami ng Mister D I Y at nakabili kami ng duda. Ayan, kung gusto niyong gawin bata o mga bebe, ang inyong mga bebe, ayan, paduduhin niyo din. Paduduhin niyo din yan, oh. Iba't iba ang pwede niyong gawing spout. Kung gusto niya ng mas maliit, mas matulis, o mas bilog, yan, subukan niyo yan. Tapos ito naman ay syringe. Dahil yung dalawa kong syringe ay nasira dahil hinuhugasan ka, kala ko kasi pwedeng hugasan, hindi pala pwede. Ang ganda ng mga syringe ko na eh, pero bu- bumuha na rin ako ng, ng iba pang syringe. Pero bumili muna ako ng temporary para, para meron silang pang-inom din. Kasi minsan, pag, pag kumakain sila ng kibble o pag kumakain sila ng dry food, kailangan merong ano, merong ganito. Nainom naman sila ng tubig, pero dahil gusto ko mas maraming tubig ang inumin nila, sinisyringe feed ko sila ng water. Ayan. Yan, magdudo na kayo. <laughs> Idudo niyo na mga baby niyo. <laughs>